Sa isang malayong planeta sa kalawakan ng universo, may isang kakaibang kwentong pambata na nag-aalab sa kasaysayan ng agham. Ito ay tinawag na Kwentong Pambata sa Kalawakan. Ito'y isang aklat na puno ng mga kwento at katanungan tungkol sa agham at kalawakan. Halina mga bata, simulan natin ang kwento. Pumunta sina Miguel at Sofia sa malayong gubat sa kanilang munting baryo. Walang tao sa kanilang paligid, at tila ba ang buong mundo ay natutulog. Ngunit sa pagitan ng mga puno at mga halaman, may nakita silang kakaiba, isang makina na may ilaw na kulay berde na naglalakad patungo sa kanila. "Ano yun?" tanong ni Sofia. Ngumisi siya kay Miguel, ngunit may kaba sa kanyang mga mata. Hindi alam ni Miguel ang tamang sagot. Ngunit kinakabahan man, hinapit niya ang kamay ni Sofia, at sila'y nanatili sa kanilang kinatatayuan habang ang makina ay lumalapit. Nang magpatuloy ang makina, napansin nila ang isang bata sa loob nito, na tila isang matandang bulilit na may mataas na paa, malalaking tainga, at kulay berdeng balat na may mga ilaw sa paligid nito. Pumikit ito ng may pag-aalinlangan, bago ito nagpatuloy sa kanilang harapan. "Kamusta, mga bata?" sabi ng makina, at ngumiti ang bata rito. "Naguguluhan kami," sagot ni Miguel, "ano ba ang nangyayari?" "Ikaw ba'y handa sa isang makabagong karanasan?" tanong ng bata. "Hindi namin alam," sabi ni Sofia, "pero hindi namin makakalimutan ang pagkakataong ito." Dinala sila ng bata sa kanyang makina na puno ng mga makabagong teknolohiya at kakaibang mga kasangkapan. Nagpasya silang sumama, at sa isang iglap ay naroroon na sila sa hindi malilimutang paglalakbay. Ipinakita sa kanila ang mga kagila-hilalas na tanawin, mga buhay na bituin, mga planeta na may mga kakaibang anyo ng buhay, at mga galaksyang tila ba hindi umaabot sa kanilang mga pangarap. Ipinakilala sila sa mga alien na may mga kakayahan at kaalaman na hindi matutunan sa kanilang sariling mundo. Nakita nila ang mga teknolohiyang nagbibigay buhay sa kanilang mga pangarap, mga robot na nag-aalaga sa mga halaman at hayop, mga sasakyang lumilipad na hindi nauurong sa hangin, at mga gadget na kahit sa panaginip ay hindi nila maisip.
Nagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa buong universo kasama ang bata. Sa bawat puok na kanilang pinuntahan, natutunan nila ang mga bagong konsepto at natuklasan ang mga kaharian na kanilang hindi akalaing mayroon. Hindi nagtagal, nagbalik na sila sa kanilang munting baryo, ngunit hindi na sila ang mga dating mga bata. Ang mga bagong karanasang ito ay nagbigay sa kanila ng kaalaman, kahusayan, at pag-unawa sa mga bagay na sa dati ay hindi nila maintindihan. "Nagbago na tayo," sabi ni Miguel, "pero hindi natin ito matutunan kung hindi tayo nagtangka na sumama sa kakaibang paglalakbay na ito." Tumango si Sofia, at ngumiti sa bata na kasama nila sa kanilang paglalakbay. "Hindi mo kami malilimutan, at hindi rin namin malilimutan ang kakaibang mundo na ipinakita mo sa amin." Sa pag-uwi, nagdala sila ng mga bagong ideya at inspirasyon sa kanilang baryo. Ibinahagi nila ang kanilang mga karanasan at natutunan sa kanilang mga kaibigan at kapitbahay, na naging inspirasyon para sa lahat na mag-explore at mangarap ng malalim. Sa huli, ang kanilang paglalakbay sa kakaibang mundo ay nagbigay sa kanila ng malalim na pang-unawa at pagmamahal sa siyensya at teknolohiya. Ipinamalas nito na ang kagila-hilalas na mundo ng sci-fi ay maaaring maging katotohanan kung tayo'y magtutulungan, magtataguyod, at magmamahalan.